Hi guys, maayong hapon. Ani na sad guys, mag-utan na sad mi og balatong. Gisahon namo ni, guys. Kay lami man daw kuno gisahon, guys, yung balatong. Para panihapon to, guys. Ito po, guys, oh. Binili namin ng 20 pesos. Sa halaga ng 20 pesos, guys. Para mayroon kaming maulam ngayong gabi, mga idol. Kasi walang pambili ng isda. Kaya dito lang kami sa balatong. Gisahin na lang namin to, mga idol, para masarap. Hindi pa siya ano, mga idol. Hindi pa siya masyadong gulang, mga idol. Yung binili namin kanina. Presko to, mga idol, galing to sa ano, garden. Garden to kinuha, mga idol. Hindi pa siya ano ba, hindi pa siya gulang. Nabigla lang pag ano to, mga idol. Kinuha bigla ba? Gibunlot to siguro ni dito sa punuan siguro ni. <laughs> Gibunlot to sa punuan, mga idol. Titing gagmaya, mga idol. Pero okay lang to, mga idol. Ulam na to, mga idol. Mga idol, oh. Dito yung linghod pa siya, mga idol, hindi pa siya gulang, mga idol. Kailangan pa to mga dalawang ano, dalawang araw. Pwede na siya kunin. Hindi pa siya kuan ba? Oh, pino pa kasi siya, mga idol, hindi pa siya masyadong ano, mga idol. Ito na, mga idol, oh. Pinutol-putol na yung balatong, mga idol. Oh, ito na, mga idol, oh. Pinutol-putol na sa aking asawa.
Para mayroon kaming maigisa ngayong gabi para pang-ulam to mga idol. Paki-support lang sa aming mga video mga idol para ma-update din kayo sa mga video ko. Paki-click ang notification bell. I-all nyo na mga idol para makita nyo lahat yung mga upload ko mga idol. So yun lang mga idol. Hanggang dito na lang po tayo mga idol. Bye bye po.